Good morning sa lahat. Welcome back sa ating pagbablog. Medyo matagal-tagal tayo din tayo hindi nagkasama sa vlog natin, mga video natin, mga idol, kasi may mga hindi inaasahang pangyayari. So, 4 o 3 buwan siguro ang nakalipas last download ko dito sa ating channel. So, sa mga subscriber natin dyan, sana hindi kayo magsawang magsuporta sa mga video natin sa channel natin. So, ngayon, for today's video, mga idol, tuturuan ko kayo kung ano ang tamang paraan sa pagpitas o sa pag-harvest ng lemon. Tara! O, kung nakikita niyo yan, mga idol, itong dalawang lemon na naipakita ko naman to sa dati sa inyo. O, ang ituturo ko sa inyo, mga idol, para may matutunan, tuturuan ko kayo sa tamang proseso sa pagpitas ng bunga ng limonsito. So ituturo ko sa inyo, mga idol. O, ganito lang yon kasi marami ang mag-harvest, magpipitas ng limonsito na hindi tama ang pagkakapitas. So tulad nito, o yan, pwede na yan. O ito, ang ginagawa nila, diretsuhin na nila. Diretso, o kung makikita nyo, o, di ba? So ito, ano to? Damage na to. Sira na to. Pero ang tamang pagpitas, mga idol, ng limonsito, o ganito ang gagawin nyo. O tulad nito, ito. Ang gagawin nyo, medyo baliin nyo yung sanga sa dulo. O tingnan nyo, baliin nyo muna. Pak. O ganito. Pagka mabali na, saka nyo pipitasin. O ganito, ito yung tamang pagpipitas ng bunga ng limonsito. Yan, o ganito. O baliin nyo muna. Pag nabali na, saka nyo bibirahin. O ganito, ito yung tamang pag harvest ng bunga. O, di ba? O, ganyan, ganun lang, mga idol, ang pagpitas ng bunga ng kalamansi. O, ganun ang proper na pagpitas. O, kahit papaano may natutunan din kayo. O, thank you for watching and God bless.